Yung pagko-compare natin ng ating sarili sa iba, nakaka-disempower yan. No? Kasi pag kino-compare natin yung sarili natin sa iba, ibig sabihin nun, inaamin natin na wala tayong katangian na mas higit pa sa iba. Ang totoo niyan, ginawa tayo ng Panginoon na merong iba-ibang talento, may iba-ibang giftings. Unique yan sa bawat isa. Walang tao na hindi binigyan ng Panginoon ng unique gifting. At kalakip nun, yung hope, kasi gusto niya na palaguin tayo. Andun yung hope, no? Kasama natin ng Panginoon. Ngayon, kung kino-compare natin palagi yung sarili natin sa iba, ibig sabihin nun, sinasabi natin sa sarili natin na mas higit siya kaysa sa atin. So, nadi-disempower tayo. Ang mindset natin, nangyayari, nawi-weaken tayo, nawi-weaken yung ating resolve to improve our lives. So, we should stop comparing ourselves with others. Ang dapat natin gawin is i-enhance natin yung sarili nating gifting at huwag natin i-compare sa iba. Kasi special yung bawat isa sa atin, eh, special sa Panginoon. At habang nag improve tayo, natutuwa ang ating Panginoon. At hindi lang yon, tinutulungan niya tayo at binibigyan niya tayo ng grasya at fine-favor niya tayo para marating natin yung purpose niya. Bakit niya tayo binigyan ng unique gifting? Kasi may purpose ang Panginoon para doon. And in general, it is to be a blessing to others.